Ops! Hello, good morning! This is me again, Ogie Gabales, the pride of Dapdap. So sa ating mga ilaw, haligi ng tahanan, sa ating mga ate, kuya, lolo, lolat, o ating mga kamag-anak, kapitbahay, kayo ba ay nakapaghanda na ng tanghalian? Kung hindi pa, samahan niyo ako dahil ngayong umaga ako ay nagluto ng banana o saging na saba with the scientific uh, Musa acuminata. So alam nyo ba mga kaibigan na ang saging na saba ay mayaman sa potassium? Naka, oh, ito ay may contains na minerals which is necessary for all tissues in the body. Dahil sa mayaman ang saging na saba, tinutulungan nito ang circulatory system sa paghahatid na atin ng oxygen o hangin patungo sa ating utak. At hindi lang yan, tinutulungan din nito ang puso para sa normal at regular na tibok nito, ang balanseng presyon ng uh, dugo. So ano pang hinihintay nyo mga folks? Tara, samahan nyo kayo sa aking tanghalian, ang viand for today, ang saging na saba sa may gata. God bless everyone. I love you all. Mwah!